Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, labing siyam na katao sugatan matapos sumalpok ang jeep sa isang poste sa Taytay, Rizal. Vice President ng Malawi at siyam na iba pang opisyal nasawi sa plane crash. Jobs fair ngayong Independence Day, dinagsa ng mga aplikante.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot sa labing siyam ang sugatan matapos maaksidente ang isang jeep sa Taytay, Rizal. Ayon sa ulat, nawalan umano ng preno ang pampasaherong jeep habang binabagtas nito ang Tikling Road, dahilan upang sumalpok ito sa isang poste. Karamihan sa mga sugatan ay mga pasaherong lulan ng naaksidenteng jeep na agad ding dinala sa pagamutan at ngayon nagpapagaling. Bago sumalpok sa poste, nabangga rin ng jeep ang nasa apat na motorsiklo na nasa kabilang lane. Damay sa aksidente ang mga driver nito. Kasama rin sa napuruhan ang driver ng jeep, ngunit bigla na lamang umano itong tumakas at iniwan na ang kanyang minamanehong jeep. Sumuko rin ito sa otoridad kalaunan at nangako rin ng operator ng jeep na sasagutin nito ang gastusin sa pagpapagamot ng mga biktima. Kinumpirma ng Pangulo ng Bansang Malawi ang pagkakasawi ni Malawian Vice President Saulos Chilima at ng siyam na iba pa matapos bumagsak ang sinasakyan nilang military plane sa kagubatan malapit sa northern city ng Mzuzu. Sa isang live address, sinabi ni President Lazarus Chakwera na natukoy na ang lokasyon ng bumagsak na eroplano higit isang araw ang nakalipas nang magsimula ang paghahanap dito. Natagpuan malapit sa burol ang eroplano na completely destroyed at lahat ng sakay nito ay namatay kabilang si former First Lady Shani Dzimbiri. Patungo sana ang grupo sa Mzuzu para dumalo sa funeral ng isang dating government minister. Kababalik lang ni Chilima mula sa isang official visit noong linggo. Sa edad na fifty-one, si Chilima ay nagsisilbi sa kanyang ikalawang termino bilang vice-presidente ng Malawi. Dinagsa ng maraming job applicants ang iba't ibang jobs fair sa bansa kasunod ng pagdiriwang ng ika one hundred twenty-six Independence Day o Araw ng Kalayaan ng Pilipinas ngayong araw. Kabilang narito ang mga trabahong alok ng Department of Labor and Employment o DOLE at Department of Migrant Workers o D M W. Ayon sa DOLE N C R, higit fifty thousand ang bakanteng trabaho sa labing isang sites na alok ng iba't ibang local at overseas employees. Nasa mahigit dalawampung recruitment agencies naman ang kasama sa D M W Mega Job Fair kung saan mahigit seven thousand two hundred na trabaho ang inaalok. Karamihan sa mga ito ay mga nasa sektor ng healthcare, engineering at construction, hospitality, farming at managerial positions sa land-based at sea-based overseas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.